Magandang araw, ka-digest. Alam mo ba na karamihan ng digmaan sa Middle East ay hindi lang simpleng alitan ng mga bansa? Madalas, ito ay tinatawag na proxy wars. Mga laban kung saan ang tunay na naglalaban ay mga malalaking superpowers, gamit ang mga lokal na grupo at bansa bilang kanilang pawn sa chessboard ng geopolitika. Para kang nanonood ng giyera na kontrolado ng malalayong kamay. Ang proxy war ay digmaan na hindi direktang pinapasukan ng mga makapangyarihang bansa. Sa halip, nagbibigay sila ng armas, pera o suporta sa mga lokal na grupo para lumaban sa ngalan nila. Mas ligtas ito para sa superpowers dahil hindi sila nagbabayad ng malaking bilang ng buhay, pero nagagamit nila ang ibang bansa bilang larangan ng laban. At dito, ang Middle East ang pinaka-main stage. Isa sa pinakamalinaw na halimbawa ang Syria. Nagsimula ito bilang civil war noong two thousand eleven, pero mabilis itong naging proxy war. Ang U S at ilang Western allies ay sumuporta sa rebel groups, habang si Assad ay sinuportahan ng Russia at Iran. Ang resulta, naging testing ground ang Syria ng advanced weapons at naging entablado ng banggaan ng mga interes ng East versus West. Sa Yemen, makikita ang laban ng Saudi Arabia at Iran. Suportado ng Saudi ang gobyerno ng Yemen, habang ang Iran ay nagbigay tulong sa Houthi rebels. Mukhang lokal na conflict, pero sa totoo lang, ito'y bahagi ng mas malaking laban ng Sunni Saudi versus Shia Iran. Habang naghihirap ang milyon-milyong sibilyan, ginagamit ito ng mga bansang malalakas bilang simbolo ng kanilang regional dominance. Sa Lebanon, andun ang Hezbollah na suportado ng Iran kontra sa impluensya ng Israel na malakas ang suporta ng U S. Samantala sa Iraq, matapos ang two thousand three U S invasion, tumibay ang mga Iran-backed militias na hanggang ngayon ay nakakaimpluwensya sa politika. Ang parehong bansa ay naging larangan kung saan sinusubok ang pasensya at kapangyarihan ng Amerika laban sa Iran. Bakit ba palaging Middle East ang pinipiling larangan ng proxy wars? Tatlong bagay. Una, may pinakamalaking oil at gas reserves dito, kaya kontrol sa enerhiya ang nakataya. Pangalawa, malalim ang hati sa relihiyon, Sunni versus Shia. Pangatlo, strategic location ito, tulay ng Asia, Europa at Africa.
Lahat ng ito, perfect recipe para sa superpowers na magtagisan gamit ang mga lokal na alyado. Kung titignan, bawat proxy war ay may superpower sa likod. Ang U S palaging nakatutok sa seguridad ng Israel at oil flow. Ang Russia, ginamit ang Syria para ipakita na kaya nitong balansehin ang Amerika. Ang Iran, gamit ang mga Shia militias para palawakin ang impluensiya. Ang Saudi, depensa ng Sunni dominance. At ngayon, China, unti-unting pumapasok sa pamamagitan ng trade at investments. Ang tanong, titigil ba ang proxy wars? Habang may kompetisyon sa langis, relihiyon at impluensya, tuloy-tuloy ang ganitong laban. Pero may twist. Habang umuusbong ang China at naghahanap ng bagong papel ang U S, mas lalong magiging komplikado ang chessboard ng Middle East. Kaya, kadigest, ikaw, sino sa tingin mo ang mananalo sa mga proxy wars na ito? East, West, o mismong mga bansang nasa gitna? At sa mga susunod nating pag-uusap, hihimayin natin isa-isa ang bawat proxy war sa Middle East. Lalaliman natin ang kwento para mas maintindihan mo kung paano talaga gumagalaw ang mga puwersa sa likod ng mga digmaan. Ako po si Lolo Jack at ito ang World Digest P H. Don't forget to follow, like, and subscribe para lagi kang updated sa ating makasaysayang talakayan.